Ang amoy ng luma at kinakalawang na yero at pinatuyong putik ang bumati sa akin sa bawat pagbaba ko ng bus. Hindi ito ang sariwang hangin ng Riyadh, hindi rin ang maingay na kalye ng Maynila. Ito ang amoy ng probinsya, ang amoy ng aking pinagmulan, ang amoy ng kahirapan. Mahirap pa sa daga! Ang mga salitang yan ay tila nakaukit sa aking balat, sa aking kaluluwa. Bawat tawa ng mga kapitbahay, bawat pag-iiwas ng kanilang mga mata, bawat bulong sa likod ko ay nagpapako sa akin ang katotohanan yun. Grade two lang ang natapos ni Nanay Melchora at Tatay Dado. Hindi sila marunong bumasa at magsulat. Ang tanging alam nila ay magtanim at magtiis. At ako, ang kanilang anak, ay nakadikit sa mga pangyayaring yun. Ang bahay namin, kubo na yari sa pinagtagpi-tagping kahoy at sako, ay isang paalala ng aming kawalan. Walang lumalapit, walang kumakaibigan. Para kaming mga salot sa komunidad. Carla, huwag kang magpapatalo sa kanila, bulong ni nanay isang gabi habang tinatahi niya ang butas na lumang kumot. Ang mga mata niya ay pagod ngunit may alab. Mag-aral ka ng mabuti. Yan lang ang kayamanan natin. Ngunit paano ako mag-aaral ng mabuti kung halos wala kaming makain? Paano ako makakabangon kung ang mundo mismo ay tila nagtutulak sa akin pababa? Doon nagsimulang mamuo sa aking isip ang isang pangarap, ang magtrabaho sa ibang bansa. Doon, walang makakakilala sa akin. Doon, ang aking pinagmulan ay hindi magiging hadlang. Kaya't isang araw matapos ang ilang taon ng pagtitiis at pagtitiyaga sa pag-aaral, kahit papaano'y nakatapos ako ng kolehiyo sa tulong ng scholarship, ipinagpaalam ko ang sarili ko. Nanay, tatay, pupunta po ako sa Maynila. Magtatrabaho po ako roon para po makaipon, para makaalis po ako ng bansa. Tumutol si nanay noong una. Paano ka doon, Carla? Wala kang kakilala. Kaya ko po, Nay. Kailangan ko pong subukan. Ang aking tinig ay matatag, puno ng determinasyon. Hindi ako papayag na ang kapalaran namin ay manatili sa putik na to. Sa Maynila, naging matindi ang bawat araw. Nagtatrabaho ako sa isang maliit na kainan, naghuhugas ng pinggan, naglilinis ng sahig, nagserbisyo sa mga kustomer. Ang sahod ay sapat lang para sa aking tirahan at pagkain at kaunting ipon. Bawat singko ay mahalaga. Bawat patak ng pawis ay puhunan sa aking pangarap. May mga gabi na halos wala akong makain. May mga araw na ang pagod ay sumisigaw sa aking buong katawan. Ngunit sa bawat pagod, ang mga salitang mahirap pa sa daga ay nagiging gasolina sa akin, nagtutulak sa akin na magpatuloy.
Makalipas ang dalawang taon, bitbit ang pasaporte at bisa, sumakay ako ng eroplano patungong Riyadh. Doon ang aking buhay ay nagbago. Naging isang caregiver ako. Inalagaan ng isang matandang babae. Malaki ang sahod. Mas malaki kaysa sa pinapangarap ko. Hindi ko inaksaya ang bawat sentimo. Lahat ay pinapadala ko sa Pilipinas para kina nanay at tatay, para sa kanilang kinabukasan at para sa aming kinabukasan. Nay, Tay, natanggap niyo po ba? Pambili niyo po ng pagkain at gamot para po makapagpatayo tayo ng mas magandang bahay. Sabi ko sa tawag, ang aking puso ay puno ng pag-asa. Nako Carla, salamat sa Diyos, ang bait-bait mo talagang anak. Ang boses ni nanay maligaya. Salamat anak, malaking tulong to. Lumipas ang mga buwan, naging taon, ang aming bahay ay unti-unting lumaki. Naging konkreto, may bakod. Ang mga kapitbahay na dating umiiwas sa amin ay ngayon ay bumabati na. Ngunit hindi ko ito pinapansin. Ang mahalaga ay ang ginhawa ni nanay at tatay. Isang araw habang nakaupo ako sa sala, nakatanggap ako ng tawag mula kay Nina, ang aking matalik na kaibigan mula sa probinsya. Carla, kamusta ka na mare? Ang boses niya ay may bahid ng pag-aalala. Eto, Nina, nagtatrabaho. Ikaw, kumusta kayo dyan? Carla, may sasabihin sana ako sa'yo pero ayoko namang isipin mong naninira ako. Ano yon, Nina? Diretsuhin mo na ako. Ang aking puso ay biglang kumabog. Kasi ang mga magulang mo, Carla, nagbago sila. Nagkunot ang noo ko. Anong ibig mong sabihin? Nagbago? Na papaano? Naging, naging matapobre sila. Hindi na sila tulad ng dati. Ang yayabang na. Carla, akalain mo, pinagalitan nila si Aling Berta dahil lang sa dumaan sa bakuran nila. Sabi raw ni Mang Dado. Hindi mo ba alam kung sino ang kausap mo? Ang may-ari ng pinakamalaking bahay sa baryo. Natawa ako. Nina, imposible yan. Sina nanay at tatay? Sila na ang pinakamabait sa lahat. Siguro naman nagkakamali ka lang. Hindi, Carla. Marami na ang nakapansin, pati ako. Minsan, napapahiya na sa kanila. Ang sasakit ng salita nila sa mga tao, parang nakalimot na sila sa pinanggalingan nila. Nina, baka naman namimiss lang nila ako. O baka naman ganoon lang sila kapag may pera na. Normal lang yun, huwag kang mag-alala. Sinubukan kong paliwanagan ang aking sarili, ang aking kaibigan. Hindi ko kayang paniwalaan. Ang mga magulang kong mapagkumbaba, naging mata pobre. Hindi mangyayari yon.
Sige Carla, basta sinabi ko lang sa'yo ha. Mag-iingat ka dyan. Ibinaba ko ang telepono, ngunit ang mga salita ni Nina ay patuloy na umaalingaw sa aking isipan. Pinilit kong kalimutan, pinilit kong hindi paniwalaan. Ngunit sa bawat padala ko ng pera, sa bawat tawag, may isang maliit na tinig sa aking loob na nagtatanong. Limang taon. Limang taon akong nagtrabaho, nagtiis, nag-ipon. Limang taon akong malayo sa kanila. Ngayon, pauwi na ako. Ang aking puso ay halo-halo ang nararamdaman. Pananabik, kaba, at isang malalim na pag-aalinlangan. Sa eroplano, napagdesisyonan ko, hindi ako uuwi bilang si Carla, ang O F W na nagpadala ng pera. Uuwi ako bilang isang estranghero. Gusto ko makita ang totoo. Gusto ko malaman kung totoo ang sinasabi ni Nina. Paglapag ko sa Pilipinas, dumiretso ako sa isang kaibigan sa Maynila. Doon, nagrenta ako ng motorsiklo at nagsuot ng uniforme ng isang delivery rider. Ang helmet ay nakatakip sa aking muka. Ang aking boses ay sinusubukang baguhin. Isang bagong pagkakakilanlan, isang bagong misyon. Ang biyahe papunta sa aming probinsya ay mahaba, ngunit sa bawat kilometro, lumalakas ang aking determinasyon. Nang makarating ako sa aming baryo, ang dating kubo ay napalitan ng isang malaking bahay. Konkretong pader, may gate na bakal, may bakuran na malinis, may mga halaman. Isang patunay ng aking paghihirap, ng aking sakripisyo. Huminto ako sa tapat ng gate, bumaba sa motorsiklo. Kinuha ko ang isang paper bag na naglalaman ng pagkain, isang order na kunwari ay para sa kanila. Pinindot ko ang doorbell. Ilang sandali, bumukas ang gate, isang matandang lalaki ang lumabas. Ang kanyang buhok ay may uban na. Ang kanyang muka ay may mga kunot. Ngunit ang kanyang tindig ay matikas, may pagmamataas. Si Tatay Dado. Ano yan? Ang kanyang tinig ay matigas. Hindi ang dating malumanay na boses na bumubulong ng mga kwento sa akin noong bata pa ako. Ah, eh, magandang hapon po. Sinubukan kong gawin ang manipis na boses ko. Delivery po. May order po kayo ng pagkain? Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagdududa. Wala kaming order. Sino ka ba? Delivery rider po. Galing po sa isang masarap na restaurant. Kahit papaano, nakakita ako ng malapit na fast food chain. Wala nga kaming order eh. Sumigaw siya. Ang kanyang boses ay umalingaw-ngaw sa tahimik na kalsada. Umalis ka na rito. Baka pinaglololoko mo lang kami.
Pero nandito po ang resibo, ang address nyo, sabi ko. Itinuro ang peking resibo. Ano? Umalis ka. Kung hindi, tatawagin ko ang mga pulis. Tumalikod siya at pumasok sa bahay. Humakbang ako papalapit sa gate. Teka lang po. Baka naman po, nagkamali lang kayo ng order. Biglang bumukas ang pinto at lumabas si Nanay Melchora. Ang kanyang dating payat na katawan ay ngayon ay mataba na. Ang kanyang buhok ay may kulay na. Nakasuot siya ng mamahaling duster. Ang kanyang mukha ay may bakas ng galit. Ano ba yan, Dado? Sino yang pesteng yan? Ang kanyang boses ay matinis, puno ng inis. Hindi ito ang boses ng aking ina na nag-aalala sa bawat sugat ko. Iyang delivery rider na yan. Nagpapanggap na may order daw tayo. Sagot ni tatay. Ang kanyang tinig ay puno ng galit. Wala kaming ino-order. Kita mo nga ang bahay namin, ang laki-laki. Kung mag-o-order kami, sa restaurant pa mismo kami pupunta. Hindi sa kung ano-anong delivery-delivery na yan. Tumaas ang boses ni nanay. Ikaw, bata ka. Kung wala kang magawa sa buhay mo, huwag kang manggulo sa mga mayayaman. Humanap ka ng matinong trabaho. Parang may humiwa sa aking puso. Ang mga salitang yon, ang tono, ang pagmamataas. Ito ba ang aking mga magulang? Nay, Tay, baka po nagkakamali lang ako ng pindot sa app. Pasensya na po. Sinubukan ko ang magpanggap. Ang aking boses ay nanginginig. Anong nagkamali? Ayusin mo ang trabaho mo. Singhal ni tatay. Kaya hindi umaasenso ang buhay nyo. Dahil hindi nyo inaayos ang trabaho nyo. Hindi ka marunong magbasa ng address. Kailangan ka pa bang i-grade one para lang matuto? Ang mga salitang iyon ay tumagos sa aking kalamnan. Ang dating panglait ng mga kapitbahay ay ngayon ay nanggagaling sa aking mga magulang. Ang sakit ay mas matindi. Tingnan mo nga ang sarili mo. Butas-butas ang uniforme mo. Sigurado akong hindi mo nga kayang bumili ng bago. Dagdag ni nanay, ang kanyang mga mata ay mapanlait. Kung ganyan ang itsura mo, paano ka magkakaroon ng magandang trabaho? Dapat ayusin mo ang sarili mo. Nagtagis ang aking bagang. Ang pagkabigla ay napalitan ng pait. Totoo nga ang sinasabi ni Nina. Nagbago nga sila. Naging mata pobre. Nakalimot sa pinanggalingan. Pasensya na po, bulong ko. Ang aking boses ay halos hindi na marinig. Ngunit sa loob ko isang apoy ang nagsisimulang magliyab. Pasensya? Anong pasensya? Umalis ka na nga rito. Baka madumihan pa ang gate namin sa pagtayo mo dyan. Sigaw ni nanay. Itinuro ako papalayo. Mabagal akong sumakay sa motorsiklo. Pinaharurot ko ito lumayo sa bahay na yon, sa mga taong iyon.
Ngunit hindi ako lumayo sa katotohanan. Nagmaneho ako patungo sa isang liblib na lugar. Doon ako huminto. Inalis ko ang helmet. Ang aking mukha ay basa ng luha at ang aking puso ay durog na durog. Ang kanilang mga salita ay patuloy na umaalingawngaw sa aking isipan. Sobrang sakit at sobrang mapait. Kaya hindi umaasenso ang buhay nyo dahil hindi nyo inaayos ang trabaho nyo. Hindi ka ba marunong magbasa ng address? Kailangan ka pa bang i-grade one para matuto? Ang mga salitang iyon ay parang patalim na humihiwa sa aking pagkatao. Ang mga salitang ginamit ng mga taong nanglait sa amin noon ay ngayon nanggagaling na sa bibig ng aking mga magulang. Ilang oras akong nanatili doon at umiiyak, nag-iisip, hanggang sa ang pait ay napalitan ng galit. Galit sa kanila, galit sa sitwasyon, ngunit higit sa lahat, galit sa kanilang pagiging bulag. Kinabukasan nagbihis ako, hindi na ang uniforme ng delivery rider. Nagsuot ako ng simpleng damit, ngunit elegante. Bumalik ako sa bahay na yon. Nakatayo ako sa harap ng gate. Pinindot ko muli ang doorbell. Ilang sandali bumukas muli ang gate. Si Tatay Dado ang lumabas. Ang kanyang mga mata ay nanliit nang makita ako. Ikaw na naman? Hindi ka ba talaga titigil? Tatawag na ako ng polis. Hindi ako umimik. Hinubad ko ang aking salamin sa mata. Tay, hindi mo ba ako nakikilala? Ang aking boses ay matatag, puno ng otoridad. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabukas. Carla? Anak? Ang kanyang tinig ay nanginginig. Lumabas si Nanay Melchora. Ang kanyang mukha ay puno ng pagtataka. Sino yan, Dado? Nay, sabi ko, ang aking tingin ay matalim. Nang makita niya ako, nanigas siya. Ang kulay ng kanyang mukha ay nawala. Carla? Anak? Oo, Nay. Ako nga. Ang anak niyong walang inaayos ang trabaho. Ang anak niyong hindi marunong magbasa ng address. Ang anak niyong kailangan pa bang ibalik sa grade one para lang matuto? Bawat salita ay parang suntok. Ang kanilang mga mata ay puno ng gulat at ng takot. Ah, anak? Anong ginagawa mo rito? Bakit ka nakasuot ng ganyan? Tanong ni tatay, ang kanyang boses ay halos hindi marinig. Nagkunwari po akong delivery rider, tay. Gusto ko makita kung totoo ang mga bali-balita. Balita? Anong balita? Tanong ni nanay, ang kanyang tinig ay pilit na matigas. Ang balitang nagbago po kayo. Ang balitang naging matapobre po kayo. Ang balitang nakalimot na po kayo sa pinanggalingan nyo. Tinitigan ko sila ng direkta. At nakita ko, narinig ko, walang pinagkaiba ang mga salita niyo sa mga salita ng mga taong nanlait sa atin noon. Walang pinagkaiba sa mga taong tumatawag sa atin ng mahirap pa sa daga.
Natahimik sila, ang kanilang muka ay puno ng hiya. Ipinapadala ko ang lahat ng kinikita ko, bawat singko, bawat patak ng pawis, para magkaroon kayo ng magandang buhay. Para hindi na kayo laitin. Pero anong ginawa nyo? Kayo mismo ang nanlait sa iba. Kayo mismo ang naging katulad ng mga taong kinamumuhian natin. Ka- Carla anak, hindi namin sinasadya. Bulong ni nanay, ang kanyang mga mata ay nagsimulang mamasa. Hindi sinasadya. Ang sakit ng bawat salita niyo sa akin, Nay. Ang sakit ng bawat panlalait niyo sa isang delivery rider na naghahanap buhay lang. Yan ba ang itinuro ko sa inyo? Yan ba ang resulta ng lahat ng pera na ipinapadala ko sa inyo? Patawarin mo kami, anak, sabi ni tatay. Ang kanyang boses ay nanginginig. Patawarin? Ang dali namang sabihin yan. Pero ang sugat malalim. Ang aral, kailangan niyong matutunan. Humakbang ako papalapit sa kanila. Ang lahat ng to, itinuro ko malaking bahay, ang mga ari-arian, ay galing sa akin. Galing sa aking paghihirap. At ngayon, ibabalik ko kayo kung saan kayo nagmula. Nanlaki ang kanilang mga mata. Anong ibig mong sabihin, Carla? Ang kanyang boses ay puno ng takot, tanong ni nanay. Ipapabenta ko ang lahat ng to, ang bahay na to, ang mga lupa, lahat. Ibabalik ko kayo sa dati niyong buhay. Sa buhay na simple, sa buhay na walang pagmamataas. Huwag, Carla. Hindi mo magagawa yan, sigaw ni tatay. Magagawa ko po, tay. Dahil ako ang nagpagawa niyan at ako ang magpapabagsak niyan. Kailangan niyong matuto. Kailangan niyong maalala kung saan tayo nanggaling. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pagkabigla, ng kawalan ng pag-asa. Pero, paano kami? Bulong ni nanay. Ang kanyang boses ay halos hindi na marinig. Matuto kayong maging mapagkumbaba. Matuto kayong magpahalaga sa bawat sentimo. Matuto kayong magtrabaho ulit gaya ng dati. Hindi ako nagpatinag. Sa loob ng ilang linggo, inasikaso ko ang pagbebenta ng lahat ng kanilang ari-arian. Ang malaking bahay ay nabenta, ang mga lupa ay nabenta, ang pera ay ibinalik ko sa aking account. Ibinenta ko ang lahat, ang kanilang mamahaling kasangkapan, ang mga alahas na binili nila. Lahat, ang tanging natira sa kanila ay ang lumang kubo na ipinagawa ko bago pa man ang malaking bahay na kung saan ay doon sila nagsimula. Nang makita ko silang nakaupo sa labas ng kubo, ang kanilang mga muka ay puno ng kalungkutan at pagsisisi. Ang aking puso ay bahagyang kumirot, ngunit alam kong kailangan ito. Lumapit ako sa kanila. Kumusta na po kayo, Nay, Tay? Tumingin sila sa akin. Ang kanilang mga mata ay puno ng luha. Anak, patawarin mo kami. Nagkamali kami. Nagpabulag kami sa pera at sa ginhawa, sabi ni nanay at umiiyak ito sa aking harapan.
Nakalimutan namin ang pinanggalingan namin, Carla. Ang sakit ng panlalait na naranasan natin noon. Kami mismo ang naging katulad nila, sabi ni tatay. Ang kanyang boses ay basag. Umupo ako sa tabi nila. Alam ko, nakita ko. At yun ang dahilan kung bakit ko ito ginawa. Kailangan niyong maramdaman ulit ang hirap para maalala niyo ang halaga ng pagiging mapagkumbaba. Ilang buwan silang namuhay sa kubo, nagtanim muli, nagtinda ng gulay sa palengke. Nakita ko ang pagbabago sa kanila at ang kanilang mga mata ay hindi na puno ng pagmamataas, kundi ng kapakumbabaan. Ang kanilang mga salita ay hindi na matalim, kundi malumanay. Isang araw, habang tinutulungan ko si nanay sa pagtatanim, nagsalita siya. Carla, salamat. Salamat sa aral. Hindi namin akalain na babalik kami sa ganito pero mas payapa kami ngayon. Mas nakikita namin ang halaga ng bawat bagay. Oo anak, salamat. Hindi na kami magmamataas. Hindi na kami manglalait. Natuto na kami, sabi ni tatay. Ang kanyang mga mata ay puno ng sinseridad. Ngumiti ako at ang aking puso ay gumaan. Ito na ang oras. Nay, Tay, handa na ba kayong bumalik sa dati niyong buhay? Nagulat sila. Anong ibig mong sabihin, anak? Tanong ni nanay. Handa na po ba kayong ibalik ko ang lahat ng nawala sa inyo, ang bahay at ang mga ari-arian? Nanlaki ang kanilang mga mata. Talaga ba, Carla? Tanong ni tatay. Ang kanyang boses ay puno ng pag-asa. Opo, pero po sa isang kondisyon. Hindi nyo kailangang kalimutan ang aral na to. Hindi nyo kailangang kalimutan ang pinanggalingan nyo at higit po sa lahat, hindi nyo po kailangan maging mapagmataas kapag nakaranas kayo ng ginhawa ng buhay. Umiyak sila. Ngunit ito ay luha ng pasasalamat, luha ng pagsisisi at luha ng pag-asa. Pangako, anak, pangako. Hinding-hindi na namin kalilimutan, sabi ni nanay at niyakap ako ng mahigpit. Salamat, Carla. Salamat sa pagtuturo sa amin, sabi ni tatay. Ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Ibinigay ko sa kanilang mga susi ng bagong bahay na mas simple kaysa sa dati, ngunit komportable at maganda. Ibinigay ko sa kanila ang pera na sapat para sa kanilang pangailangan. Hindi na ang lahat ng aking kinita, kundi sapat lang para matuto silang magpahalaga. Muling bumalik ang ginhawa sa kanilang buhay, ngunit sa pagkakataong ito may kasama ng kapakumbabaan. Nakita ko silang nakikipag-usap sa mga kapitbahay ng may ngiti, walang pagmamataas. Nakita ko silang tumutulong sa iba nang walang hinihinging kapalit.
Ang aral ay natutunan, ang sakit ay nagdulot ng pagbabago, at ako, si Carla, ay natuto rin. Natuto akong ang tunay na kayamanan ay hindi sa dami ng pera, kundi sa pagiging isang tunay na tao, sa pagiging mapagkumbaba, sa pag-alala sa pinanggalingan at sa pagmamahal. Ang tunay na ginhawa ay hindi sa luho, kundi sa kapayapaan ng puso. Ikaw, anong natutunan mo sa maikling istoryang ito? Makiki-comment naman sa baba kung ano ang iyong natutunan. At hanggang dito na lang nagtatapos ang aking istorya at sana ay nagustuhan nyo to. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.